Sa mahihirap, putragis ka, speaker, nakakapanik. 500 billion, tinalo pa yung budget nung pandemic. Nung pandemic, 240 billion. Nung bagyong Yolanda, 167 billion. Tapos yung kay Romualdez, 500 billion. Tapos sasabihin nyo, Martin for President, isipin nyo yun. Budget nung pandemic, tinalo mo. Budget nung Yolanda, tinalo mo. Lahat ng budget nung trahedya, tinalo mo. Kaya bantayan nyo sa 2028, baka sa Switzerland to tumakbo. Sa lahat ng tulong, yung tulong mo yung nakakakilabot. Yung politikong gumagamit ng mahihirap, nakakatakot. Tapos yung mga tanga mong fans, oo lang ng oo, ginagawa mong robot. Kayo yung mga politikong tumutulong pero mas marami yung hakot. Ang strategy nyo, gagamit ng mahirap. Pupunta ng palengke, magpapanggap. Sa lahat ng tulong, yung tulong mo yung hindi ko matanggap. Kung talagang wala kang ginagawang masama, pakapkap. Ano yung logic dito? Pag yung politiko kumuha ng pera, kanino ka magsusumbong? Sa Bubble Gang kay Bonggang Bonggang Bongbong?
Walang paliligtasin, lahat tutumbukin dito sa Sumbong Sumbong kay Bonggang Bonggang Bongbong.
Ano, diyan ka magsusumbong? <laughs> Gunggong! Biruin mo yung kawawang matanda na mitas lang ng mangga na kulong. Eh yung politiko pag kumuha ng pera, madalang pa sa patak ng ulan yung nakukulong. Kung may makukulong, lalaya din. Pag naupo yung kapartido nila, ilalabas din. Ultimo mga dating NPA, palalayain. Back to zero na naman tayo, tang inumin. Bakit daw tayo natatakot sa peace talk, sabi pa neto? Tayo pa daw natatakot, si Raulo ba to? Bakit kami matatakot? Hindi naman yan kumakain ng tao. Nangunguha ng bata, oo. Yung mga demonyo, binabakbakan namin kayo, binibaby nyo. Ikukulong tapos papalayain nyo. Nangangasar ba kayo? Maghanap kayo ng tangang lolokohin nyo. Pasensya na, hindi kami nakikipagkasundo sa demonyo. Yung tulong, tandaan nyo, dalawang klase. May tulong na paimbabaw, puro papogi. At yung totoong tulong, hindi sinasabi. Tapos 500 billion ayuda? Walang pandemic, sus Mariosep, grabe. Yan yung ayudang first time talaga, super duper extraordinary. Sa sobrang laki ng budget, tataba talaga yung dating chubby. Sa sobrang bait mo, pwede ka na sa libingan ng mga bayani. Yung tipong kumuha ka ng maleta sa airport tapos ikaw pa yung bayani. Yung mga Pilipino, ginagawa mong tamad. Yung tipong hihilata na lang sa banig tapos magkakamot ng bayag. Imbis na bigyan mo ng pamingwit, bibigyan mo ng isdang binilad. Trabaho ang ibigay mo para lalong magsipag. Kasi pinapalabas mo, tutulong ka sa tao. Ang lumalabas kami pa tutulong sa'yo. Pera ng tao yan, baka kala mo. Ayuda, sa laki ng budget, abono pa kami, loko. Speaker, saan ka punta? Anak ng buhaya, suplado ah. Speaker, open the book na. Ang tambok-tambok ah. Saan kaya pupunta to? Mukhang pupunta sa palengke ah.
Walang lingunan na, ang sarap magmura. Lang yung buhay talaga to. Tapos sulong ka pa ng sulong ng Chacha, ultimo pinsan mo nakukulitan na sa'yo. Ako nakukulitan na sa'yo. Yung OFW sa Japan nakukulitan na rin sa'yo. Halos bulagin niyang mata mo sa sobrang kulit mo. Chacha ka ng Chacha, ano bang problema mo? Biruin mo yung Pangulo naging former president ng dahil sa'yo.
Ben, ano sabi mong former president siya?
Ano ka ba? Huli ka na sa balita. Si President Marcos, former president na.
Talaga?
Oo, nang dahil sa kanya. Yung binoto namin noong 2022 na Bongbong Marcos, anak ng baka, former president na. Lahat ng pangako ni former President Marcos, nagbabago na. Yung ICC, dating ayaw, ngayon pag-aaralan na. Tapos yung Chacha, dating ayaw, ngayon pag-aaralan na.
Sumulat ang ICC prosecutor na si Karim Khan at nagre-request na siya at ang kanyang team ay pumunta dito sa Pilipinas para simulan ang preliminary investigation na sa di umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan na may kinalaman sa war on drugs ni President Duterte. Ano po ang inyong gagawin? Papayagan mo ba sila pumunta dito sa Pilipinas? Oo, hindi, at bakit?
Papayagan ko sila dito, pero magturista lang sila. Dahil ang pagkaunawa ko sa ICC, the ICC is there pagka walang judiciary na nag-ooperate sa isang bansa.
One year later.
Pinag-aaralan ng gobyerno ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos. Saksi si Ivan Mayrina.
Si Pangulong Marcos na mismo ang tinanong ng media kanina kung ano ang tingin niya sa inihaing mga resolusyon sa Kamara na humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa war on drugs ng Administrasyon Duterte.
There is also a question, should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. So that's again under study. Papayagan ko sila dito, pero magturista lang sila.
Walang yung buhay talaga yan, no? Alam nyo, kagagawan lahat ni <laughs> Speaker eh. Lahat ng sinasuggest nito sa Kamara, pinag-aaralan ng Pangulo eh. Kaya mali yung OFW na tusukin yung mata nito eh. Dapat inaambalos ng placards to eh. Una, ICC, pag-aaralan. Ngayon, pati Chacha, pag-aaralan na rin eh.
It's not a priority for me. Because maraming ibang kailangan gawin eh. For me, lahat itong mga pinag-usapan, kaya natin gawin na hindi palitan ang saligang batas.
Hindi prioridad at hindi kailangan. Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol sa charter change noong Pebrero. Pero nang tanungin ngayon kung suportado niya ang pag-amyenda sa konstitusyon sa gitna ng muling pagkabuhay ng usaping ito sa Kongreso, tila naiba na ang saloobin ng Pangulo.
Well, it really, we're just beginning to study. What we are looking at here is the opportunity cost of those who would like to invest here, but somehow the laws that derive from the Constitution when it comes to the economic provisions do not allow them to.
Kita mo, kita mo, kita mo? Sumusunod sa'yo, sumusunod sa'yo, sumusunod sa'yo. Walanghiya talaga, speaker eh. Paano mo napapasunod yung Pangulo? May hawak ka ba dyang ebidensya or video? Bukod sa pabago-bago, wala nang sariling feelings yung Pangulo. Ikaw, speaker, namumuro ka na eh. Pagsasabihan kita eh. Ikaw, hindi ka namin binoto, masyado kang paepal eh. Pagkakaalam ko, Marcos yung binoto namin, hindi Romualdez eh. Dahil sa'yo, unti-unti na nakakabuelo yung mga NPA eh. Una, ICC. Pangalawa, Chacha. Pangatlo, peace talk, mukhang pag-aaralan na rin. Ang hinihintay ko, yung impeachment ni Ate Sara, mukhang pag-aaralan na rin. Ngayon, sabihin nyo sa akin kung sinong hindi madidismaya. Pwera na lang kung sipsip tae ka or manhid ka. NPA, gagawin mong friend, baliw ka ba? Ano, suntukan tayo? Sandakot kayo mga tanga. Ang pakikipagkaibigan, pinipili yan. Yung salitang kaibigan, walong letra lang yan. Yan ang dapat mong pag-aralan. Ultimo, pagbili mo ng kamatis sa palengke, kikilatisin mo kung anong dadamputin mo dyan. Once na makapili ka ng bulok, yung ibang mga kamatis mo, mabubulok din yan. At yung pagiging mabait, nilulugar yan sa tama. Mismong kamag-anak mo, kaya kang traydorin, kaibigan pa kaya? Kung mamumuno ka sa bansa, hindi puro bait, kailangan may tapang ka. Bait-bait, kaya hindi natatakot yung masasama. Higit sa lahat, huwag kang pabago-bago ng sinasabi. Magpakatotoo ka, hindi yung nalilito kami. Ang tawag doon, dalawang dila, double blade ang labi. Yung tipong laban ngayon, tapos bukas bawi.
Nagbago sila, may bago ng kulay. Dilawang dala, dilawang galaw ng bagong lipunan. Nagbabago na sila, dilawan at pula. Nagtatandem na nga, bagong lipunan.
O ano, naasar ka na ba? Hindi pa? O ito pa.
Nung gabi nagparty ang lahat at inabot pa ng magdamag. Madaling araw nagiinuman, yung Marawi ay inisnaban. At si Franz may pag-asa, at sa pisto kanong ganda. Nagbago sila, may bago ng kulay. Dilawang dala, dilawang galaw ng bagong lipunan.